Main gabi guys, so nami karong dari guys sa tawag na mong ini pali to ni kito So makita na karong sa akong ulukan, kadaghan kayong langgam guys. samtang dagan ng among sakyanan makita na to ang kalangitan so gabi na guys gabi na o ani ang karon ang kalangkaman na nagkagubot no padulong na sa gabi on ngit, ngit na ang kalangitan nagkagubot sila guys ang kusog sa ang hangin man nila guys eh. sa ano Abing Avenue Highway diri sa among syudad sa Ligos nagkagubot yun sila guys nung doon kay silang tanawang sa ibabaw namurag nagsayaw-sayaw langgam kini sa ano, sa Cebuano guys langgam so ibon sa ta Tagalog bird sa ingles so, wala, sa wala kasabot ngayon ang langgam ibon o bird So, malinaw ako pang, ano, guys, pagbidyo-bidyo, kanila, sa ibabaw, na nagtuyok-tuyok sa kong ulokan. So, ato, usang silang tanawin, guys, kaya silang tanawin, hindi naman, kagubot o lupad. So, naglumba silang lupad. Ang uban, guys, na sa mga wire sa kuryente na matugla sila. So, karoon kanilang usang atong video, guys. Natimingan na ako ang mga langgam mga naglupad ibabao, nga naglupad-lupad sa ibabaw nga pagkalaghan naman lang yun. Pagdaghan Kung kayong salamat sa pagtanaw sa video. Sa mga bago pa na nabisita sa among channel, please subscribe. I-bill ninyo ang notification para sa ma-update ka mo sa sunod nga mong upload. So, thank you, thank you for watching guys mao okay, kini ang Rizal Avenue sa Digos City nagitawag na mo populasyon sa Digos